Kante! Ba't tayo pa lumakad?
Yes, sir.
Kanan. Patadyak. Patadyak. Kaliwa.
Teka, sir. Kayo ang saliwa eh.
Nagagaya ko sa'yo eh.
Eh di ulitin natin.
Ulitin natin.
Ready?
Yes, sir.
Yeah! Lakad pasulong! Cut! Kaliwa! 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 Kanan! Kaliwa! Kanan ko!
Sandali, sandali nga ha.
Bakit?
Ako, commander, ba't ako inuutusan mo?
Eh, ba't kayo sumunod? So, sir?
Hoy! Hindi ako natatakot sa'yo, ha? Sa tigre, hindi ako natatakot. Sa leon, hindi ako natatakot. Sa'yo pa, aso ka lang. Ulol! Katan tayo! Ha? Ha, kayo? Ang gaganda ng uniform yung pinatahi sa inyo? Tinalo niyo ang kadete sa Baguio? Sa isang aso lang, nagtakbuhan kayo? Pasok mo yung tiyan mo. Para kayong mga kunehong nakawala. Tandaan niyo, ayoko nang makulit dito. Ha? Tungkol sa aso. Huwag kayong magpapatakot sa aso. Dapat ang aso matakot sa inyo. Nakita niyo ako? Nilapitan ako ng aso, hinarap ko yung aso. Nagtatakbo yung aso, natakot sa akin. Samantalang kayo, saan kayo nagsuot? Lalo ikaw, inakyat mo pa yung flag. Tandaan niyo yan. Huwag kayong magpapatakot sa aso. Kulang kayo sa self-discipline, self-control, determination. Understand?
Yes, sir.
Hindi ko narinig!
Yes, sir!
Oh, ba't sinigaw mo ako? Ha?
Eh, hindi niyo marinig eh.
Nabingi na ako? Tandaan niyo!
Boss! Buko! Palamig muna kayo, boss!
Ayun, buko, sir. Tama-tama. Magpalamig muna tayo.
Ayoko!
Ako magbabayad.
Halika.
Hmm.
Uy, uy.
Oh.
Isa ako ah.
Oo.
Malambot.
Ah, magkakaano buko?
7 ho.
Wala bang tawad?
Wala na ho, boss eh.
O sige, bigyan mo isang malauhog.
Akin, malakanin.
Sir, ako na una eh. <laughs>
Sige, masiba ka naman talaga eh.
Isang malauhog.
Ito, boss. Sipunin ka sana.
Nya. O sige, talupan mo na. Teka, ano gagawin mo?
Babalatan ko na, sir.
Eh, nasaan yung itak mo?
Hindi na kailangan yun.
Ito na, palauhog.
Sir, nakita mo?
Bulag ba ako?
Sir.
Kaya ko rin yan!
Aba.
Ba, mukhang magaling ah.
O, anong gusto niyo? Pustahan?
Mukhang mas magaling ah.
Aba, kamusta pa?
Sige. Oo, tandaan, tandaan.
Magkano? Call!
Sige. Ah, nakita niyo. Lang ha?
Eh, Chief.
Bitawan mo ako, papatayin kita.
Chief! Chief!
Ipin mo. Ito yung pustiso mo.
Tama na, Chief! Tama na eh!
Pustahan pa.
Father, good morning.
Hinahanga mo ako.